So, ayan na po yung finished product natin. Nakagapos pa pala. <laughs> Hindi ko natanggal. Ayan, yung ating ni-roast na. Binake ko muna siya bago ni-roast. Hello po, good morning mga OFW sa lahat ng sulok ng buong mundo. Ito po, kadarating lang po namin galing Macau. So, may ihahabol po ako for Christmas. Gagawa tayo ng roasted chicken. Different version po naman po ito. At napakasarap po talaga. Kita nyo, ang dami kong biniling gulay. <laughs> I-blanch ko yan, lalagay ko sa ref. So, ito po, pakikita ko sa inyo mga ingredients. Kasi i-bake muna natin siya ng 1 hour to sa 150 degrees. So, ito po, pakikita ko sa inyo mga ingredients na gagawin natin. Ito ay napakasarap po naman talaga naman. So, at yan na nga po ang ating ito. Almost 2 kilos po ito. Ito yung big bird na sinasabi nila. So, ito po gagawin natin sa ating gagawin roast beef. Maglagay po tayo ng butter. Salted or unsalted, pwede po. Isang stick na cinnamon at saka yung black pepper. Pero hindi ko po siya babasagin. Buo lang siya. Tapos, ito pong luya, pampaalis ng lansa, asin, brown sugar. So, at saka ito pong likong ki na soy sauce at saka anisado wine. Yung olive oil po, papahid ko lang po sa aluminum foil para hindi siya dumikit. So, ayan po. At saka ito pong dalawang stick ng sibuyas yata yan sa <laughs> Macau ko po pa binili. So, kita nyo, oh, fresh na fresh. Pakita ko sa iba-blanch ko po yan. Tapos, ipipreezer ko. Si-share ko sa inyo kung paano pagluluto ng napakasarap niyan. Better na ilagay ko muna. Ito, ilalagay ko po ito sa ilalim. Ayan. Ayan. Pinakasapin niya po yan. So, yung butter po, ilalagay ko na iba sa loob. Ayan. At mga lalasa naman po yun. Ayan. Yung magiging sauce po nito, siya natin gagawin gravy. Ayan, lumambot na yung butter ko. Okay lang po kamayin ko, malinis kamay ko, nagluluto ako, naghuhugas. Lalagay din po natin ito sa ilalim po ng, ayan. Ayan. So, ang bango-bango po niyan. Asan po ito? Ayun.
So, ayan. Hindi po ako maglalagay sa loob para malinis siya. Ma-absorb na po niya yan. So, ito pong isang cinnamon stick. Diyan din po siya sa ilalim. So, ito pong paminta, ayan, pwede po maglagay sa loob. Ayan. So, dadagdagan ko pa rin para mabangong-mabango siya. So, ito pong mga ingredients, tansya-tansya lang po. Kasi ito, yung Lee Kum Kee. So, magtatakal tayo dyan ng 3 tablespoon. So, almost ganito po yan. Naku po, pagkasarap nito. So, ito, ayan. Diyan ka muna, diyan ka muna. So, ito pong anisado wine, konti lang po lalagay natin. Mga 1 mga 1 teaspoon. 1 teaspoon lang. Amuyin nyo. <laughs> Ayun. Pampa-good vibes lang po yan. Kasi yan ang nalalasahan ko sa aking kinakainan na sikat na mga, hindi ko na sabihin sa inyo. So, ito po yung brown sugar. So, ayan. Tapos, 1 tablespoon na salt. Ayan. Ayan. So, dadagdagan ko ng Lee Kum Kee. Kasi masyadong malaki ito. Yung tinakal ko, mga 3 kutsara lang po ito eh. Malaki po siya eh. At napaka, hindi man po kasi ito maalat. Sakto lang. Dadalawahin ko na po siya. Ayun. Ayun. So, bali itong mga 6 tablespoonful yung Lee Kum Kee. Ngayon, ito po siya. Ayan, i-mix ko na yung kamay ko. <laughs> Nagmamadali kasi lunch time na, malapit na. Ang dami kong pinrepare. Ayan. Lagay din ako sa loob. Anyway, mag-ano naman po yan eh. Magmi-mix yan. Ayan, ginapos ko pala. Para hindi siya nakabukang na ganyan. Maganda siya i-roast mamaya. Ayan. Pwede rin po i-marinate ito, pero ako, madali naman. Tsaka, yung sauce niya, andyan din. Check-check ko na lang time to time. Ayan.
Magtutubig po ito kasi yung tawag dito, yung chicken, hindi ko masyadong na-drain. So, sakto lang yan, sabi ko. Pag binake ko ito, lalabas yung kanyang mga tubig sa katawan kasi niwas ko po siyang mabuti katulad ng pinakikita ko sa inyo. Hinuhugasan ko siya, nilalamas ko siya ng suka at saka asin, yung mga paligid niya yan, pati yung loob. Dahil siyempre, laman loob ang nandiyan dyan. So, malansa, winawas ko muna siya ng suka at asin. Tapos i-rinse ko siya ng maraming maraming beses na bonggang-bongga. O, ayan po. Ngayon, yung foil, papahiran ko po siya ng oil para hindi dumikit. Masisira ang ating diskarte sa balat. <clears throat> Ayan. Olive oil po ito, kahit anong oil pwede. Trip ko lang. Mamaya pag na-bake na po natin ito, naku po, iskandaloso na naman ang amoy. Sasabihin na naman ng kapitbahay. Kanina nga natatawa ko, ano ako ng gagawin ko rin ano. <clears throat> Ano ba tawag dito? Yung rellenong bangos. Dahil kumakain na si Mark, paggagawa ko siya, ma-vlog na rin. So, ito po siya. Malaki ah. So, ito po, lalagay ko na siya. Mag-fry siya ng pa 180 degrees centigrade. Tapos, sa number, ayun, yung init niya sa gitna. So, balikan na lang po natin mamaya. Bango. Bango. Ulala. Yan, malapit nang ma-roast. Ngayon, kukunin po natin yung sauce niya. Gagawin natin gravy. Tatagilid ko kasi baka malaglag yung chicken. Kaya, ayan. Tatagilid ko na lang siya ngayon. Sabi sa inyo, magsasabaw eh. Ito yung gagawin natin gravy. Ngayon, i-drain ko po siya bago natin i-roast para malutong. Air dry natin siya, palamigin muna natin.
I-prepare ko lang po yung paggawa ng gravy, pakikita ko sa inyo. So, ito po, medyo na air dry ko na siya. Lalagay ko na po siya sa oven. Yung heat po, top ang nilagay ko sa pinakamalakas. 230 para makrispy ng konti yung balat niya. Yan. Yan. So, balikan po natin siya after 15 minutes. Iluto ko muna po itong ating gravy. Ay, check po natin. Ayan, nilapit ko camera. Ayan siya, malapit na siyang pumula. Ayan. So, ngayon gagawa na po tayo ng gravy. Ito po. So, ayun po yung kumukulo na, mahinaan na yung ano. <clears throat> Loko na lang, low fire. Ayan po yung syrup o sabaw niya. Gagawin natin siyang gravy. Ito, yung pinaglagyan ko, sinalin ko lang doon, lagyan ko ng warm water. So, ayan po. Naubusan po ako ng corn flour. Pero ang ilalagay ko po, tapioca. Kaya konti lang. Ayan. Ito naman po, yung onion, 1 tablespoon. At saka itong garlic, 1 tablespoon. Maglalagay din po tayo ng 1 tablespoon sugar. Tapos, naubusan din ako ng <laughs> white pepper. Ayan, black. Pero, i-ano ko po ito, pakita ko sa inyo kung paano. Ayan. So, imimix ko na po. Ayan. Hirap eh. Hawak ko yung camera eh. Tapos, yung sugar. Para may konting tamis siya. Ayan. Ayan yung tapioca. So, ito yung mix ko na siya bago natin lagay. Ayan, konti lang. Bango. Ang nagdadala po dito yung onion powder. So, ito na po siya. Iyaano ko na siya para mahalo-halo natin. Kumukulo na po ah. Ayan. Dahan-dahan pa, takot baka mag-crowd. <laughs> Pagka kulang pa po doon sa ano, kasi hindi ko masyadong tansyado yung tapioca. Ang cornstarch, kabisado ko na. Naubusan ako, hindi ako nakabili. <laughs> So, tingin ko kulang po, dadagdagan ko ng cornstarch. Pero hindi pa siya nakulo eh. So, ito po yung add natin, medyo malabnaw siya eh. Pero yung iba tama lang daw yung ganyan.
Sakto lang. Yummy. Ayan, check na po natin siya. In-off ko na yung oven kasi baka ma-over. Wow, ayan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Napakaganda. Ayan na siya, ayan. Ayan, sakto lang. Ayan siya, yung ating roast chicken. So, ngayon, ilalagay ko po itong aking binlanch na ano ba yan? <laughs> Binlanch ko na broccoli at saka carrots. Ibinalik ko po kasi yung binlanch kong broccoli at saka carrots para uminit-init ng konti. Pero masarap po yung malamig. Ayan na po siya. So, ayan na po yung finished product natin. Nakagapos pa pala. <laughs> Hindi ko natanggal. Ayan, yung ating ni-roast na. Binake ko muna siya bago ni-roast. Ayan. Roasted chicken na siya ngayon. Para talab na talab po yung lasa niya. Ayan, siset ko na po ito para magkaroon na tayo ng eating portion. Ayan. Gutom na gutom na rin ako. Uy. Ayan po. So, paano po? Galit-galit, bati-bati na tayo. So, titikman na po natin yung ating roast chicken na binake muna. Uy, mainit. Init pa. Kaya pa. Sus, nakagapos pa pala yung kanyang hita. Teka, tatanggalin ko. <laughs> Kasi bubuka po siya ganun, pangit eh. <laughs> Tinali ko siya ng dahon ng tanglad. Matibay yung dahon ng tanglad. Ayan, na-roast na siya. Ayan, yun na lang isa. So, ito po, titikman na natin. Ako, yung sauce ko pala, hindi pa ako nakakuha. Ako, kita nyo, juicy-juicy sa labas. Ang bango, grabe. Ang yung broccoli, oh. Unang subo ko, para sa inyo pero broccoli. Tamis-tamis. Dali. Juicy, tapos na-crispy natin yung ibabaw. Ang sarap, ang lambot. Pasensya na, hindi nyo makita eh. So, ito po yung gravy niya.
Yan. Unang subo po para sa inyong mga OFW. Yung mga <laughs> hindi ako nakapaglista ng shout out. Ito po, oh, yung ating roasted chicken. Nabinik. Wow, yummy. Pang Christmas na po ito. Niluto ko pa agad para makahabol kayo yung gustong tumingin ng ibang recipe na magro-roast chicken. Ito na siya. Ito po mga carrots at saka yung broccoli. Binlanch ko na siya, pinreezer ko. So, ang ganda. Tapos orange na orange, tapos green na green. Manamis-namis pa. Kaya maluto po yan, pinatong ko na lang. Yung iba ginigisa pa sa butter. Eh, mabutter na po ito. Yung naglutang-lutang na mantika na yan. Butter yan eh. Oh. Di ba ang dami ko nalagay butter? Juicy rin yung ano. <laughs> Sarap. Ako bagay na bagay po. May pang ano na tayo, Christmas. Lunch sa Christmas. Kasi yung medianoche, <clears throat> usually spaghetti, ham, tsaka bread. Ito po sa tanghalian. Ang ganda. Tsaka dinner. Ang sarap. Grabe. Sundan nyo lang. May bago tayong recipe ngayon. Ayan o. Healthy na. Ano pa? Yummy pa. Diet sa rice. Diet sa meat. Only salad tsaka vegetable. Alagaan po natin health natin. Sarap. <laughs> Parang Pasko na. Dapat Pasko po, kaya lang gusto ko i-share sa inyo to. Kaya pino. Dinadaihan ko pa yung gawa nito. Hindi yung isang, kasi parang ano to eh. Parang ano yung fermented.
Habang nagtatagal sa ensalada, habang nagtatagal ang sarap. Kaya pag bumili ako nito, gagawain ko yung lagay ko sa Tupperware. Pagkakain ka, may prito ka, o ganyan, sarap po. Bagay na bagay na. Yummy. Yung pong hindi ko na tinanggal yung naglutang-lutang na oil kasi butter po yun eh. Diba dami kong lagay na butter, ang sarap na. Sakto. Hindi na ako naglagay ng patatas. Kasi marami akong lagay na carrot, mas type ko carrot lang. Sa kaldereta, patatas ko. Pero yung iba, kung gusto, pwede yung baby carrots, ay baby potato lang, maliit. Masarap yan daw. Diyos may, ang lambot ng chicken, no? Juicy. Tapos na ano pa natin yung ibabaw, na crispy. Eh, sa nipis na niya, hindi niyo na maririnig yung lutong. Sarap. Pagkakain ko tayo, yung mga aso na pakain ko, pero mga ibon, di pa tinatawag na ako. <laughs> Lunch. Ang sarap ng gravy. Special. Hindi na sayang yung sauce niya. Kasi dati yung ginagawa ko, nakahang lang siya. Tapos natutuyo yung gravy niya. Wala akong magawa na masarap na gravy para sa roast chicken. Daldal ng daldal kumakain. Tapos nakakarami na ako, hindi ko namalayan. Aakyat ako pa anak ko sa taas. Ang sarap. Terno-terno. Water lang ako, bibili sana ako kanina ng ano, buko. Meron kami dyan sa kanto yun. Kaya kain. Wala na akong time. Mamaya. Oh, ang sarap. Naubos ko na agad yung isang hita. O, dapat isang hita lang kakanin ko eh. Pagka sumobra dyan, naku po, lalapad na naman ang <laughs> prinsesa yung lola nyo.
Yung isa pa ako yung pakpak. Yung anak ko naman mahilig sa ano, picture. Ako, pakpak, hita, leeg. Nasanay ako sa tatay ko eh. Pag nagkakatay ng manok, ibinibigay sa akin yung mga pakpak, hita, tsaka yung atay, balong-balo, lahat ng masarap binibigay sa akin ng ama ko. <laughs> Love ako nun eh. <laughs> Akala ko, ba't ako binibigay sa akin to? Hindi siguro ako masarap. Nung pala, special ako sa tatay ko. Ang sarap po, wala akong biro. Ternong-terno yung aking mga nilagay. Parang Christmas na sa akin. Lagi po akong gulay isda ngayon kasi nga, taas ang uric kaya hindi ako nakakapag vlog. Galing pa kami ni Marcha Macau. Pa-birthday niya sa akin. Ang ganda doon. Sarap. Babalik kami, sabi niya. Ganda po. Sarap. Namis-namis eh. May butter na. Pinatong ko lang. Lahat masarap. <laughs> Kahit walang gravy, lasang-lasa eh. Pero iba pa rin may gravy. Mas yummy. Kita nyo, hindi naman inarinate. Kasi hindi po lumabas yung lasa niya eh, dahil nakakover. Pagka po hindi nakakover, lumalabas yung lasa niya. Sabi, pero parang totoo po. Ay, yummy. Ubos. Magagalit alaga ko, pati buto, kinakain ko yan. Ito malambot. Ang sarap naman po talagang buhay. Sarap.
Ba natin ito? Sa Macau ko pa po ito binili kasi ang lalaki niya. Wala pa akong nakikita ganitong berdeng malalaki sa Pilipinas. Baka nga yung Christmas, uso yung malaki. Ito yung malalaglag na lang. Tikman natin. Ang laki niya, oh. Uy, wala siyang buto. Seedless siya. Sarap. Sarap niya. Malambot yung balat. Sobrang laki niya. Tatlong kagat ko. O paano po? Akit ako naman pagkain ng aking anak sa taas. Gawain niyo to at hindi kayo magsisisi. Napakasarap. Simple-simple lang. Tiyaga lang talaga pagluluto pagka matakaw ka. Gusto mo. Taob po. Us. Salamat po sa panonood, sa pag-iintay sa mga vlog ng Prinsesa ng Kusina, kahit madalang mag-vlog, kasi daming ginagawa. Minsan, pag nagluluto ako, gusto ko i-vlog iluluto ko, sabi ko, naku po, Diyos ko, kailangan mag-ano pa, ganito, ganito. Ay, luto na lang, luto. Bilis. So, eto po, see you na lang po next time. Bukas makakagawa ako kasi sabi ko kay Mark, bago mag-Christmas, mag-share tayo ng mga iluluto pang Christmas. Kasi marami nakaabang na lulutuin nila na ibang putahe. Nagdidighay na ako sa sarap. O, sige po, salamat po. See you next video.